ay para sa health po, pondo po para sa kalusugan niyo ng bawat Pilipino. Para sa akin, wala pong excess funds ang PhilHealth dahil marami pang Pilipino ang takot magpa-hospital, ayaw magpa-hospital dahil sa kahirapan. Meron lang buntis dyan sa Cebu, Cebu yun, no? Sa Cebu, pag-ina, ayaw pong magpa-hospital, nanganak sa sidewalk, namatay pa yung mag-ina. Meron pong isang provincial health officer ng Camarines Norte na admit siya, 4 million ang sinagot ng PhilHealth, 27,000. Na-admit siya muli, 6 million ang sinagot ng PhilHealth, 29,000, a total of 57,000, which is less than 1% pa po ng kanyang billing. Pero ang nakaltas sa sahod niya, 200,000. Nalugi pa siya, namatay pa po yung provincial health officer. Ibig sabihin, wala talagang excess funds ang PhilHealth. Kaya dapat po, walang naibalik. Eh, kaya lang, nabanggit niyo po ito sa isang hearing natin na nandun po yung ano, nakalagay po dun sa GAA na pwede pong kunin po, no? It was put by Congress. Kaya lang po ako po naniniwala, legally, lumusot, but morally, unacceptable po sa akin. Dahil marami pa pong mga pasyente po ang naghihingalo, takot po talagang magpa-hospital sa ngayon dahil po sa kahirapan. Gamitin po sa health yung pondo ng PhilHealth. Kasi once na yung hirap po nitong unprogrammed funds, sana po ay, kaya I'm against it. Kung meron man pong unprogrammed funds, dapat klaro kung saan gagamitin. Hindi yung pwedeng gagamitin dito po sa mga flood control projects na ginagawa pong gatasan ng ilan. Mas kawawa naman po yung Pilipino. Habang naghihirap, takot magpa-hospital, tapos yung excess funds ginamit po sa flood control o sa mga unprogrammed funds ginagamit sa mga proyekto na hindi naman po mapapakinabangan ng mga mahirap nating kababayan. So, yun lang po. I know you're doing your job po sa Secretary Ralph Recto. Yun lang po ang concern ko. Paano po maibabalik itong 60 billion? Paano po gagamitin po ito? At paano po maiwasan na magamit po itong mga unprogrammed funds sa pork barrel, yung mga unprogrammed funds na proyekto ng mga flood control na hindi natin alam. Pag nandiyan dyan na yung excess collection na pinaghirapan niyo rin po ito, kayo pong nagkolekta nitong excess collections, tapos pagdating po sa Sino bang mag-decide niyang unprogrammed funds? Hindi na natin alam kung saan napupunta. Dapat kung meron man ang unprogrammed funds, naka-specified po doon saan panggagamitan po. Huwag naman po sana sa mga, kung foreign assisted projects, dapat klaro po, Senator Win, na sa foreign assisted project. Huwag naman yung masyadong broad na pwedeng gamitin sa iba't ibang proyekto na hindi na natin kontrolado. At alam mo yun, alam natin yun na hindi na natin kontrolado saan napupunta yun. At magiging source na po ng corruption at ginagawa pong gatasan ng iilan po. Concern lang po ako sa pera ng gobyerno. Dapat po maibalik po sa taong bayan at nagagamit po sa tama.
Yes, Senator. Yeah, maraming salamat sa inyong katanungan sa aking kaibigan, Senator Bong Go, na kasama ko sa layunin na ma-improve ang kalusugan dito sa ating bansa. Having said that, alam po ninyo, yung record naman natin nung tayo nandito sa Senado, ay tutol naman talaga tayo dyan sa mga unprogrammed funds na yan. Unang-una sa dahilan na pag linipat mo yung pondo sa program, lalagay mo sa unprogrammed para magkaroon ng fiscal space. Halimbawa, sa program ay lumalaki yung deficit ng ating bansa. At dahil dyan, tutol tayo dyan. Ngayon, sa usaping unprogrammed, kung papayagan natin yan, siguro mga dalawang dahilan lang kung bakit mahalaga yung unprogrammed fund. Halimbawa, pag may sakuna, katulad ng nangyari sa Davao del Norte at sa Cebu, may agahan pwede makuha ang ating Pangulo kung may excess revenue nga naman, eh pwede natin gamitin yan para sa kalamidad, ang isa. Ang pangalawa, halimbawa, hindi nakasama sa cut-off ng DBM yung paggawa ng NEP na may mga foreign assisted project na dumating after the cut-off nung ginawa yung NEP at maganda naman yung mga foreign assisted projects na yan, ay pwede mapondohan yan kung nandun sa unprogrammed. So, to me, only for these two reasons na pwede magkaroon ng unprogrammed. Siguro pwede natin tignan as a percentage of the budget, 1%, 5% of the budget, pwede siguro unprogrammed. Something like that. No? But only for these two purposes. Ngayon, tungkol naman doon sa nabanggit nyo na PhilHealth o yung excess revenue ng GOCC. Katulad ng sinabi natin dito nang tayo tinawag sa Kongreso para magpaliwanag tungkol dyan, ay inutusan po tayo ng Kongreso. Sinabihan tayo base sa 2024 GAA, mandated, the DOF shall Inutusan tayo ng Kongreso noon. Kaya natin ginawa yon. Ano po? At tama po yung sinabi nyo, nagkaroon ng Supreme Court decision na nag-TRO, instead of 89 billion, yung 30 billion, winithhold, yung 60 billion na gamit natin. At naipaliwanag na natin yan dito. Marami dyan, kung hindi man kalahati, napunta doon sa mga health workers na tumulong ng panahon ng pandemic. Mahigit 27.5 billion. At maraming iba dyan na gamit from health to health. No? Ngayon, katulad na nabanggit ko, para magkaroon ng fiscal space ang Kongreso, lilipat yung ibang priority programs ng ating Pangulo sa program and some other foreign assisted projects together with flagship projects na yun naman ang pinondahan, karamihan din doon sa program noong 2024. Now, directly, saan manggagaling yung 60 billion na ibabalik natin sa PhilHealth na nakuha natin noong 2024? Nabayaran na rin natin yung mga health workers, nabayaran na rin natin yung mga ibang medical assistance programs na kapaloob ngayon yan sa GAB, sa General Appropriations Bill ng House, na isingit na natin dyan yung 60 billion na dinagdagan natin ang Department of Health budget na ibibigay sa PhilHealth na mahigit 60 billion in next year's budget sa 2026. Ano po? Saan kinuha yung 60 billion? Napag-usapan natin ng Pangulo na kung babawasan natin ang budget ng DPWH doon sa flood control na mahigit 250 billion. Sabi ko sa Pangulo, I recommended na yung 60 billion ibigay na natin sa PhilHealth na hindi na natin kailangan. Ibigay na natin sa PhilHealth yung 60. Ngayon yung 190, meron tayong mga minimum na ginawa at sinundan naman ng Kongreso ngayon doon sa GAB na karamihan dito mapupunta sa edukasyon, sa kalusugan, halimbawa, at sa agrikultura, at may mga ilang pang mga department. No? So, yan, matatanggap ninyo yan. Naipasa lang ng Kongreso ng Lunes yan, kahapon. So, pagbalik ninyo ng session, matatanggap ninyo yung version ng House sa budget for 2026. Makikita nyo nakapaloob doon yung 60 billion na ibabalik sa PhilHealth. And finally, ang isa pang komentaryo dahil nabanggit ninyo yung tungkol sa yung pera ng PhilHealth ay dapat magastos sa pangkalusugan, sang-ayon tayo dyan. But having said that, alam po ninyo yung kalusugan, dalawa eh. Meron PhilHealth, that is on the demand side, at meron yung mga pangangailangan ng hospital on the supply side. Kahit 1 trilyon ang budget ng PhilHealth, pero kung walang hospital, walang paggagastosan yung 1 trilyon na yon. Ano po? Ang kulang sa atin ay kulang ang dami ng ating mga hospital bed.
Kung kaya, doon din sa 2026 budget na isasabit din dito ng Kongreso, kasama doon sa menu yung supply side, pagdagdag ng health enhancement program ng DOH, makatulong sa mga local government unit dahil dinivolve natin ang pangkalusugan sa local government unit. The last time the local government built a hospital was probably pre-pandemic. Okay, so kulang na kulang sa Mindanao. Covered nga lahat ng taga Mindanao sa PhilHealth, pero kung ilan lang ang hospital sa Mindanao, hindi mapapakinabangan ng Mindanao. Mas maraming hospital sa Luzon, mas maraming taga Luzon na miyembro ng PhilHealth ang makikinabang halimbawa sa PhilHealth dahil may hospital sa Luzon. So, I would strongly suggest for Congress to look at it from both sides. Are the number of hospitals and hospital beds we have, including the funding of PhilHealth pagdating sa kalusugan. So maraming salamat sa inyong katanungan, sir.
I agree with you, no? In fact, nung chairperson po ako ng Committee on Health, with your support noon sa 18 Congress, na talagang pinaglaban natin yung mga additional hospital beds, renationalization, kung kakailanganin dahil maraming mga probinsya po na walang sariling hospital, kaya DOH po nagdadala at marami tayong sinusuportahan na mga hospital at mga health centers. At pakiusap ko lang sa Secretary Recto, tulungan niyo rin po ito to make it operational at dapat magamit po mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. And pakiusap ko lang po na reminder lang po, mas alam niyo naman po ito, nabanggit niyo po kanina na inutusan po kayo ng Kongreso kung na pwedeng kunin po sa GOCC yung excess funds. Ang pakiusap ko lang naman po, since nasa inyo yung discretion kung ano po yung GOCC na pwedeng pagkukunan,
Wala pong discretion ang ibinigay sa akin ng mandate na yon.
basta excess po, Mandate.
Oo, maliwanag yung walang discretion na ibinigay. Basta excess revenue ng ating
Ang pakiusap ko lang, can you just spare the health? I mean, kung maaari, kung magkakaroon kayo ng mga ganong provisions in the future, wag lang po sana yung health. Kung wala na, wag di na rin tayo papayag dito sa Senado ng gano'n.
Yan ang pakiusap ko sa Kongreso.
Hindi na rin tayo papayag. Pero ibig ko pong sabihin, kung meron man pong mga ganong provision na makita kayo, kindly spare the health. Kasi para sa akin talaga, PhilHealth is para sa health. Health, klaro eh. Health ng Pilipino, PhilHealth.
I agree totally. Ang pakiusap ko sa inyo, huwag niyo kaming utusan.
Hindi po yun inutusan. It was nilagay lang po sa provision ng GAA na pwedeng kunin yung excess funds. Ilalagay na namin next time na wag ang health. Please, wag ang health kasi marami pang Pilipino ang takot magpa-hospital at walang pambayad po sa pagpapa-hospital. Yung iba po, namamatay na lang po sa takot magpa-hospital. Salamat po, Secretary Recto. Full support po ako always sa inyo. Alam niyo, isa po kayo sa aking hinahangaan noon pa, lalong-lalo na po dito sa when it comes to finances ang pinag-usapan dito. Mr. Chair, our humble appeal is simple. Tulungan po natin at bigyang pansin ang ating mga MSMEs at cooperatives. We must review the processes, the fees, and the requirements being imposed by the SEC, BIR, and related agencies, and ensure that our policies are designed to help our small businesses and cooperatives thrive. Not, huwag natin silang pahirapan pa sa kanilang pagko-comply. Tulungan po natin sila. That is why, Mr. Chair, I would like to take this opportunity to commend the leadership of Secretary Ralph Recto and recognize the agency's dedication to upholding sound fiscal policies. Salamat po, Mr. Chair.
Thank you, Senator Go. We recognize Senator Jinggoy Estrada.
Maraming salamat. Good afternoon, Mr. Chair, and of course, dati kong kasamahan dito sa Senado, Secretary Recto, and Commissioner Ariel, the Bureau of Customs, Commissioner Lumagui of BIR. This early, I would like to extend my full support to the budget of Department of Finance. Pero meron lang akong konting katanungan <clears throat> kay Secretary Recto. First, I would like to thank the Department of Finance for the support they have given in the <clears throat> MUP, o yung Military Uniformed Personnel Pension Reform Bill. I think they joined us and economic managers in going around the military camps and uniformed personnel offices in conducting nationwide consultations and in crunching the numbers related thereto. This really helped me, helped the Defense Committee under my chairmanship in drafting the committee report which we sponsored last December of 2023. Yung bill, the bill unfortunately only reached the period of interpellations and was not approved on second reading by the Senate. Therefore, we are back to square one. My question is, I remember vividly the Department of Finance